Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 51 hanggang 55. Kabanata 51. Ang bagong bukas na hotel ni Stephen ay nasa development zone ng Ores Hill City. Ang development zone ay malayo sa urban area, at ang lupain ay malaki at kakaunti ang populasyon. Medyo nagtataka si Charlie kung bakit dito pinili ni Stephen na magbukas ng hotel. Gayunpaman, narinig ko mula kay Claire na ilang malalaking negosyo sa pagmamanupaktura ang nanirahan sa development zone kamakailan. Kabilang ang malalaking kumpanya tulad ng Foxconn, na malapit ng gumana. Kaya talagang matalino si Stephen na magbukas ng restaurant dito ngayon. Ang restaurant ni Stephen, sa gilid ng isang malawak na bagong kalye, ay tila medyo malaki, na may dalawang palapag sa itaas at ibaba. Ang pangalan ng restaurant ay Yulai Restaurant. At ito ay tila may ilang masining na paglilihi. Nang pinaandar ni Charlie ang kotse patungo sa pinto ng hotel, may nakapark na mga sasakyan sa pintuan. At ilang tao ang nakatayo sa harap ng isang gintong BMW na kotse na naninigarilyo at nag-uusap. Kilala ni Charlie ang mga taong ito, lahat sila ay kaklase sa nakaraang unibersidad, ngunit ang mga taong ito ay walang pakikipagkaibigan sa kanya. Naalala pa ng taong pinamumunuan ni Charlie na ang pangalan niya ay Gerald White, na medyo sikat na second generation na mayaman sa klase niya noon. Palagi niyang iniisip si Claire, ngunit hindi lahat nilinggan ni Claire. Sa pagkakataong ito, napasandal si Gerald sa gintong BMW na kotse at tumanggap ng mga papuri mula sa kanyang mga kaklase. Ilang kaklase ng lalaki ang nagkomento sa kanyang bagong bilang BMW na sedan at napabulalas. Kuya Gerald, panalo ka talaga sa buhay. Nagmamaneho ka ng ganoon kamahal na sasakyan. Gayunpaman, kakagraduate mo lang. BMW. Ito ay tila ang BMW 540. Tama, ang nangungunang limang serye. Natawa si Gerald at sinabing, ay, 540. It's nothing more than 700,000 or 800,000 only. Pupunasan ko, 540. Ito ang pinakamahal na imported na kotse sa limang series. Oy, gusto kong bumili ng 200,000 BMW isang series, pero hindi ko man lang binabayaran ang down payment. Ito ay mas masahol pa kaysa sa pag-alis.
Kuya Gerald, napakalakas siguro ng sasakyan mo, di ba? Ngumiti si Gerald at sinabing, "Fortunately, it's okay. Medyo malakas ang kick. Sa pangkalahatan, hindi ka makakatagpo ng kalaban sa kalye. Ito ay kahanga-hanga, kung pwede lang may BMW na kotse, iniisip ng girlfriend ko na hindi ko kayang bumili ng kotse. At nakakainis ito." Sa oras na ito, isang taong may matalas na mata ay nakakita ng isa pang BMW na paparating at nagulat na nagsabi, "Oh, ito ba ay BMW din ng isa sa ating mga kaklase?" "Oo, aking damo, hindi ba ito si Charlie ang mabahong basura?" Mukhang nakaupo si Claire sa co-pilot. Damn, itong lalaking kumakain ng tira ay nagmamaneho din ng BMW. Dapat ay tama si Claire. Nakita rin ni Gerald si Charlie sa kotse at may malungkot na ekspresyon. Ito pala ang basura. Damn, ang swerte niya talaga. Sa oras na ito ay may nagtanong, "Hoy, aling serye ng BMW ang kanyang minamaneho?" Sa oras na ito, pinaandar ni Charlie ang kotse sa malapit, pagkatapos ay tumalikod at pumarada sa parking space. Napasulyap si Gerald sa 520 sa tail label, at biglang ngumiti ng mapang-asar. TSK, 520, the lowest beggar version of the 5 Series. Namamaga lang ang mukha, kahit sino ay kayang bilhin ang modelong ito. Agad namang tumango ang katabi niya at sinabing, "Kuya Gerald, you have the top 5 series. He has the cheapest limang series. Is it a lot worse than yours?" Malamig na ngumuto si Gerald. Mabibili ko silang dalawa. Ang galing ni Kuya Gerald. Sa oras na ito, inihinto ni Charlie ang sasakyan, at naunang naglakad sina Claire at Elsa. Ang ilang mga batang lalaki ay agad na tumingin ng diretso, at binati sila ng isang pulutong. Oo, dalawang gintong bulaklak sa ating klase ang magkasama. Kabanata 52. Magalang na binati nina Claire at Elsa ang lahat. Tumingin si Gerald kay Claire, na ngayon ay mas maganda, at ang kanyang puso ay labis na hindi balanse. Damn, bakit? Noong siya ay nasa kolehiyo, desperadong hinabol niya si Claire, ngunit hindi siya nito pinansin. Ngayon, kasal na talaga siya sa isang live-in na manugang at isang basurang kumakain ng mga tira. Bulag talaga ang Diyos. Sa pag-iisip nito, napangiti siya. Nako, Charlie, mukhang napakaganda ng treatment mo simula nung sumama ka sa bahay ni Claire. Naka-BMW kayong lahat, nakabili na si Claire, may shortcut ka talaga sa buhay na ito, isa kang huwaran. Medyo nalungkot ang ekspresyon ni Claire nang marinig niya ito. Agad na sinabi ni Elsa sa gilid, "Gerald, nagkakamali ka, itong sasakyan ay hindi si Claire ang bumili, si Charlie mismo ang bumili.
Oh, napakunot ng noo si Gerald. Galing, all in the BMW 5 Series. Pagkatapos ng pagsasalita, sinasadya niyang pukawin si Charlie. Sabi ko, Charlie, walang mga sasakyan sa development zone. At ang entrance avenue ay malawak at tuwid. Paano kung tayong dalawa ay mas mabilis na magmaneho kaysa sa isa? Kumunat ang noo ni Charlie, nakatingin sa puso ni Gerald na medyo nagtatampo. Ano kayang gagawin niya para pahirapan ako? Wala akong pagkakaibigan sa kanya. At saka, kaninong sasakyan ang mas mabilis kaysa sa akin? Ako ay isang BMW 760, ang pinakamahal at pinakamabilis na modelo ng BMW. Kumpara, parang nambubuli ako ng bata. Akala ni Gerald natakot siya. Agad namang ngumiti. Ay, sabi ko Charlie, bakit ganyan ka pa rin noong college ka? Anong kinakatakutan mo? Nag-aatubili ka bang pasanin ang mga singil sa petrolyo? It's not a big deal. Magdadagdag lang ako ng tangke ng gas para sa'yo. Elsa protested with some dissatisfaction. Hoy, Gerald, anong ibig mong sabihin? Ang iyong sasakyan ay isang BMW 540, at ang kay Charlie ay isang 520. Ang kapangyarihan ay iba sa ilang mga grado. Tumatakbo ba ito ng mas mabilis kaysa sa iba? Sa tingin mo ba ito ay patas? Gerald shrugged his shoulders. Ang sasakyan ay nakadepende sa teknolohiya. Ang isang magandang kotse ay hindi nangangahulugang tumatakbo ng mabilis. Ngunit nakasalalay din sa teknolohiya at tapang. Hindi ko alam kung may lakas ng loob si Charlie na makipagkarera. Then forget it. Anyway, hindi pa nakakapunta si Charlie sa stage. Alam ng lahat. Sumang-ayon kaagad ang ilang katabi niya. Tama, sabihin mo lang kung natatakot ka. Hindi nahihiya. Hindi nagalit si Charlie at tumawa at sinabing, Gerald, walang pagkukumpara, pero hindi lang natin maikukumpara sa bibig, mas mabuting tumango na lang. O mas boring. Sige, nag-alala si Gerald na hindi naloko si Charlie. Bigla niyang narinig na siya mismo ang nagbanggit nito. Agad siyang naniwala na siya ay namamatay, at sinabi, bueno kung may matatalo, luluhod siya sa lupa at yuyuko sa kabilang partido. Ano sa tingin mo? Umiling si Charlie, lahat tayo ay nasa hustong gulang. Huwag maglaro ng parang bata. Sa oras na ito, si Stephen, na nakasuot ng suit, ay lumabas na may dalang isang malaking plato ng mga paputok, at nang makita niyang paparating si Charlie, agad siyang humakbang at tuwang-tuwang sinabi, "Oh, Charlie, nandito ka.
Tumango si Charlie, ngumiti sa kanya, at sinabing, "Congrats sa pagbukas ng bago mong restaurant, Stephen." Ngumiti si Stephen at sinabing, "Salamat, Kuya." Gerald said coldly at this time, "Charlie, don't change the topic. Tell me, what color do you think is appropriate?" Nagtataka na tanong ni Stephen, "Ano ang mali? Anong ginagawa mo?" Bahagyang ngumiti si Charlie, tumingin sa malaking plato ng mga paputok sa kanyang mga bisig, at tinanong siya, "Stephen, gaano kalakas ang iyong mga paputok?" 30,000 ringing. Ngumiti si Stephen. Ang kanya na ito ay hindi mura, ito ay pula sa buong sahig, higit sa 600. Tumango si Charlie, at sinabi kay Gerald, "Ikumpara natin, at kung sino man ang matalo ay ilalagay itong paputok sa sasakyan niya para sumabog, ano sa tingin mo?" Kabanata 53. Nang marinig ito ni Gerald, hindi niya napigilan ang kanyang pananabik. Ang kanyang sariling sasakyan ay 540, si Charlie ay 520, kahit na siya ay pagod. Hindi siya mananalo. Naglakas loob siyang tumaya ng ganoon kalaking taya sa sarili niya. 30,000 singsing na paputok ang nakalagay sa kotse, at ang kotseng ito ay kakilakilabot din. Karaniwan, ang interior, mga upuan, at console ay may bobomba sa isang gulo. Dahil si Charlie ay naghahanap ng kamatayan sa kanyang sarili. Ito ay talagang nagbigay sa kanya ng isang magandang pagkakataon upang hiyain siya. Kaya naman, halos walang pag-aalinlangan na tumango si Gerald, at sumigaw, "Lahat kayo patoto, ako at si Charlie ay maglalaban para sa pinakamabilis na kotse. Kapag natalo ako, ilalagay ko itong paputok sa kotse at sinindihan." Pagkatapos magsalita, sinabi niya, "Kung ang sinuman ay magsisi at mapahiya, ang buong pamilya ay mamamatay." Agad namang nagkagulo ang ilang kaklase niyang lalaki sa tabi niya. Narinig ng mga kaklase sa itaas na may ganoon, at lahat sila ay nagmadaling lumabas. 20 o 30 tao ang nagtipon sa paligid ng pinto na naghihintay ng magandang palabas. Iniisip ba ng lahat na si Charlie ay isang tanga? Ang 520 ay naglakas loob na haminin ang 540. Lahat ito ay tuwid na daan. Kaninong kotse ang mabilis na nagmamaneho ay walang gaanong kinalaman sa teknolohiya, at ganap na nakasalalay sa pagganap ng kotse. Isang 520, kahit na ito ay hinimok ng Schumacher, imposibleng lumampas sa 540. Mukhang malapit nang ideklarang scrapped ang brand new BMW 520 ni Charlie. Patuloy din ang pagpapayo ni Claire kay Charlie, na nagsasabi, "Charlie, huwag kang mabalisa sa kanya, sinasadya niyang gawin ito, huwag makipagkumpetensya sa kanya.
Bahagyang ngumiti si Charlie, huwag kang mag-alala. Honey, hinding-hindi mawawala ang asawa mo. Tumawa ng malakas si Gerald. Naku Charlie, huwag ka nang magsalita ng iba, hanga ako sa tapang mo. Ha ha ha, in this case, let's stop talking nonsense and just drive and compare. Sige, tumango si Charlie at tinanong siya, paano ang karera? Itinuro ni Gerald ang intersection sa dulo ng kalsada at sinabi, sabay-sabay tayong magsimula, at tingnan kung sino ang unang makakarating sa intersection na iyon at pagkatapos ay lumiko. Once we go, kung sino ang mauunang bumalik ay siya ang mananalo. Ano sa tingin mo? Ngumiti si Charlie at sinabing, walang problema. Sige, tuwang-tuwang sabi ni Gerald. Everyone is a testimony. We will start the game right away. Dahil doon, sumakay siya sa kanyang BMW 540 at nagmaneho papunta sa kalsada. Hindi alintana ang pagharang ni Claire. Pinaandar ni Charlie ang kotse sa gilid ni Gerald. Ang harapan ng dalawang sasakyan ay nakahanay. Sa oras na ito, ngumiti ang isang mabuting tao. Bibilang ako para sa inyo. Sige, ngumiti si Gerald. Simulan kapag handa ka na. Tumango si Charlie at binuksan ang sports model ng kanyang BMW 760. Gumagamit ang BMW 760 ng 6 na litro na displacement at 585 horsepower na makina. Ang susunod na BMW 540 ay gumagamit ng 3.0 litro na displacement at 340 horsepower na makina. Ang displacement ay dalawang beses na mas maliit kaysa sa 760, at ang kapangyarihan ay 245 horsepower. Masasabing isang mundo ng pagkakaiba. Gayunpaman, paano nalaman ni Gerald na ang Charlie's 520 ay talagang top 760? Akala niya may pagkakataon siyang manalo. Tuwang-tuwang sumigaw ang estudyanteng namamahala sa countdown. Maghanda, 3, 2, 1. Pagkababa ng boses ay agad na tinapakan ni Gerald ang accelerator pedal. Alam niyang determinado si Charlie na manalo, pero gusto niyang gawing mas pangit ang pagkawala ni Charlie. Kaya, subukang tumakbo ng mas mabilis. Gayunpaman, ang hindi niya inaasahan ay sa kanyang kanang kamay. Isang itim na anino ang mabilis na sumugod palabas, at agad siyang iniwan at malayo. Ito ang BMW 520 ni Charlie. Halos hindi makapaniwala si Gerald sa kanyang mga mata. Oh shit, paano kaya yun? Ito ay hindi kailanman posible. Kabanata 54. Ang kanyang BMW 520 ay mayroon lamang 180 na lakas kabayo, habang ang kanyang sariling sasakyan ay may 340 lakas kabayo, na halos dalawang beses ang taas. Paano niya ito naabutan ng ganoon kadali? Tulala rin ang mga kaklase na nanunood sa kilig. Walang nag-aakalang si Charlie, na inaakala ng lahat ay matatalo, ay naging parang palaso mula sa tali, agad na nalampasan si Gerald, at bigla siyang iniwan sa malayo. Bago tumakbo si Gerald sa kalagitnaan, nakatalikod na si Charlie sa dulo ng kalsada. Nang tatalikod na sana si Gerald, pinaandar na ni Charlie ang sasakyan pabalik sa pinanggalingan. Nanalo si Charlie, at nanalo na may napakalaking kalamangan. Tumalikod na lang si Gerald at bumalik, at nakitang nakarating na sa dulo si Charlie, halos bumagsak ang buong katawan niya. Anong nangyari? Ano ba ang nangyari? Kailan naging doble ang BMW 520 sa BMW 540? Mali, itong bastard siguro ang nagmodify ng kotse niya. OSH. T. Sumakay ng binagong kotse para ipahiya ako? Damn. He gritted his teeth and drove the car back in front of everyone. Pumalakpak na si Charlie kasama si Claire para ipagdiwang ang tagumpay. Napatulala ang mga estudyante sa paligid, at hanggang ngayon ay hindi nila maisip kung bakit napakabilis ng Charlie's 520. Inihinto ni Gerald ang sasakyan at galit na naglakad palabas at umungo. Damn, Charlie, nagmaneho ka ng binagong kotse, tama ba? Wala ito sa paligid. Ang binagong kotse ay may napakalaking kapangyarihan kaysa sa akin. Paano ito maihahambing? Ngumiti si Charlie at sinabing, "Oy, Gerald, ngayon mo lang sinabi na mas mahalaga ang motibasyon, hindi ang teknolohiya at lakas ng loob. Ngayon kung matalo ka, mahihiya ka?" Hindi ko ginawa. Bahagyang nataranta ang ekspresyon ni Gerald, at mayabang niyang sinabi, "Niloko mo ako." Mapanlait na sinabi ni Elsa, "Gerald, ikaw ay walang iba kundi mga salita, ito ay talagang nakakadiri. Huwag kalimutan ang nakalalasong sumpa na ginawa mo, kung sino man ang ayaw tumaya at matalo, ang buong pamilya ay mamamatay." Oo, marami sa mga kaklase na naghihintay na makita ang mga biro ni Charlie ay hindi nasisiyahan kay Gerald. Nakikita nila na hindi talaga kayang magpatalo ang taong ito, napakalaking tao, hindi siya mismo ang pumulot ng mga bagay-bagay, maglakas loob na mag-cash out. Kaya't may nagbuka ng bibig at nagsabi, "Gerald, ang boring mo, nasaksihan ito ng lahat, kailangan mong ikumpara ang iyong sarili kay Charlie. Sinabi mo rin na mahalaga ang iyong motibasyon. Kapag natalo ka, patay ang buong pamilya mo. Ngayon kailangan mong lokohin ang iyong sarili. Obvious ba na mamamatay ang buong pamilya at hindi mo igagalang ang kontrata sa pagsusugal?
Oo, sinabi ng isang batang babae, Gerald, iniisip ng lahat na ikaw ay partikular na lalaki, at isa lang ang sinasabi mo, ngunit hindi namin inaasahan na magiging ganoon ka kabacklash. Sabi ng iba, nakikita ko kung ano si Gerald, isa siyang double standard na aso. Kung natalo si Charlie, siguradong hindi niya papakawalan ng madali si Charlie. Ngayong natalo na siya, nagsimula na siyang maglaro ng mga rascal. Ito ay ugaling basura. Asul at puti ang mukha ni Gerald. Sa totoo lang, kakabili lang niya ng kotseng ito nang wala pang isang buwan at gumastos siya ng higit sa 700,000 bago at pagkatapos. Kung talagang maghahagis ka ng 30,000 ring na paputok at sisindihan ang mga ito, ang sasakyang ito ay kakilakilabot. Sarili niyang sasakyan ito, karaniwang hindi niya pinahihintulutan ng anumang maliliit na gasgas o alikabok na lumitaw. Kaya bakit siya papayag na maghagis ng mga paputok dito? Gayunpaman, sa dinami-dami ng mga kaklase na nakatingin sa kanya, ngayong halatang nawala na siya ng suporta ng mga tao, kung patuloy siyang magtityaga sa kawalang hiyaan, tiyak na hindi siya makakasama ng mga kaklase sa hinaharap. Sasabihin pa nga nila kahit saan na natalo siya sa pagsusugal. At mas gugustuhin pang dalhin ang sumpa sa pagsusugal na namatay ang buong pamilya, at hinding-hindi igagalang ang taya. Sa pag-iisip nito, nadurog ang kanyang puso. Kung hindi mo sindihan ang mga paputok, masisira mo ang iyong katanyagan. Sa sandaling ito, biglang sinabi ni Charlie, Gerald, lahat ay kaklase. Hindi ka maaaring magbiro, ang iyong sasakyan ay medyo mahal. Kung ayaw mo, hindi dapat tumaya. Nakahinga kaagad ng maluwag si Gerald. Gayunpaman, agad na tinalakay ng mga estudyante sa paligid. Oh, malaki pa ang katawan ni Charlie, nakakahiya talagang makita si Gerald. Oo, napagtanto ni Charlie na hindi niya kayang matalo, kaya binigyan niya siya ng step down. Biglang sumabog ang self-esteem ni Gerald, at sumigaw siya, sino ba ang nagsabing hindi ko kayang mawala? Ano ang paputok, ibigay mo sa akin? Dahil kaya kong sumugal, natural kaya kong matalo. Sa sandaling ito, pinunasan ni Charlie ang isang ngiti sa gilid ng kanyang bibig. Kabanata 55. Nagwawala si Gerald sa mga sandaling ito. Ayaw niyang madurog siya ng basura ni Charlie sa harap ng kanyang mga kaklase. Kaya't binaling niya ang kanyang isip. Kinuha ang mga paputok mula sa mga kamay ni Stephen, at direktang itinapon sa kanyang sasakyan. Pagkatapos nito, kinuha niya ang lighter, kinuha ang fuse ng firecrackers, at malamig na sinabi, tingnan niyo ng mabuti, ang tao ay hindi isang taong hindi kayang mawala. Hindi banggitin ang pakikiramay ni Charlie.
Pagkasabi nun ay agad niyang sinindihan ang lighter. Ang mga paputok ay nag-apoy sa isang iglap, kaluskos sa sasakyan, at sumabog. Noong una ay kitang-kita mo pa ang apoy sa loob ng sasakyan, ngunit hindi nagtagal, puno na ng makapal na puting usok ang sasakyan, at ang tunog ng walang tigil na pagsabog ng paputok ay nagpatulo ng dugo sa puso ni Gerald. Ngunit ang mga kaklase na nanood nito ay nagbulungan na may pananabik. Marami ng mag-aaral ang nagsimula ng maglabas ng kanilang mga mobile phone para mag-record ng mga video, at planong i-post ang buong proseso sa Instagram at Facebook sa ilang sandali upang tingnan din ng mga netizens ang pambihirang operasyon ng palabas na ito. Ang 30,000 ring na paputok ay sumabog, at hindi nagtagal ay sumabog ang mga upuan ng BMW 540. Ang mga upuan ay napuno ng isang malaking bilang ng mga espongha, na pawang mga bagay na nasusunog. Sa tulong ng mga paputok, isang bukas na apoy ang agad na nagliyab. Hindi inaasahan ng lahat na sisindihin ng mga paputok ang sasakyan, at napuno ito ng puting usok, at hindi ito nakikita kahit magliyab. Gayunpaman, nang halos sumabog ang mga paputok at nagsimulang kumalat ang usok, ang apoy sa loob ay biglang bumukas, at ang buong compartment ay biglang nagliyab. Naghiyawan ang mga kaklase sa eksena, at nabigla si Gerald sa gulat. Damn! Patayin mo ang apoy! Patayin ang apoy! Noong una ay inakala niya na ang isang paputok ay magpapasabog sa mga upuan at makakasakit sa loob ng karamihan. Ngunit gagastos siya ng 10-10,000, o kahit na daan-daang libo upang ayusin ito. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na susunugin ng mga paputok ang sasakyan. Sumigaw siya ng fire extinguisher, ngunit walang tumulong sa kanya na patayin ang apoy sa sasakyan ng walang dala. Nagmamadali siyang nagdial sa 911, at pagkatapos ay desperado siyang tumingin sa lugar habang lumalakas ang apoy ng kanyang sasakyan, at tuluyang nahulog sa dagat ng apoy. Pagdating ng truck ng bumbero, tanging ang nasunog na frame ng BMW 540 ang naroon. Mula sa frame, hindi mo masasabi na ito ay dating isang BMW. Nakadapa si Gerald sa lupa, desperadong pinagmamasdan ang kanyang pinakamamahal na BMW na naging abo, at ang kanyang puso ay masakit. Kung alam niyang ito ang mangyayari, pinatay na niya ang kanyang sarili, ngunit hindi aktibong pukawin si Charlie at gustong makipaglaro laban sa kanya. Hindi lang nawala ang mukha niya, kinuha pa niya ang sasakyan para masira. Walang ekspresyon sa mukha ni Stephen, ngunit medyo nakakatawa siya sa kanyang puso. At tahimik na binigyan ng thumbs up si Charlie.
Pagkatapos, sinabi niya kay Gerald, "Gerald, huwag kang masyadong malungkot, malapit nang matapos ang oras, dapat ba tayong pumasok para sa hapunan?" Gustong humanap ni Gerald ng dahilan para diretsyong umalis, pero napag-isipan niya ng mabuti, sobrang nagmura. Charlie, the bastard. Sa anumang kaso, ang kanyang sasakyan ay inabandona dahil kay Charlie, kaya ang lugar na ito, dapat kong mahanap ito pabalik. Kaya tumayo siya, na nagkunwaring kalmado at sinabi, "Ano ang nakakalungkot sa akin? Gusto ko lang tumaya." Dumating din ang ilan sa kanyang mga kaklase upang sumang-ayon sa kanya. Napakayaman ni Kuya Gerald. Ano ang BMW? Oo, para sa kanya, isa lang itong ordinaryong scooter. Alam ng lahat na gustong makaharap ni Gerald. Kaya hindi na niya binanggit ang bagay na ito, at sumunod kay Stephen para maghanda para sa opening ceremony. Sa tindahan, ilang mesa ng banquet ang nakalagay sa lobby, at sa maliit na entablado sa harap, nakasabit ang mga banner na nagdiriwang ng reunion ng mga kaklase at ang pagbubukas ng hotel.